Ano Nakakatulong sa ating mga kababayang magasaka. Nasa linya po ng... Oh, makakasama natin ng live via Zoom pala. Ngayong umaga, si ang, uh, ang isa sa mga miyembro ng Board of Director ng Katuparan Producers Cooperative La Union, si Ma'am Angelica Martinez. Magandang umaga po, Ma'am uh, Angelica. Magandang umaga po. Uh, marami pong salamat mm -hmm. at and nandito po ako ngayon sa uh, DWIZ. Opo, naku, inspirational na kwentuhan tayo ngayong umaga. Kasi masyado Opo. na mainit yung politika, ma'am, ano, at saka magpapasko para good vibe ang ating ano, ibabahagi sa ating mga kababayan. Opo, ma'am, ka can you e uh, provide us a background tungkol po dito sa inyong uh, kooperatiba? Papaano po ito nabuo at kailan po ito na itatag? Um, kami po ay uh, Katuparan Producers Cooperative. Ang um, main goal po namin is matulungan po ang ating mga farmers through um, creating a product. So ano po bang produkto namin? Mm -hmm. Ang produkto po namin ay organic dog treats. Oh. So majority po ng ating ingredients ay nanggagaling po sa farmers, katulad po ng kamote, mani, mm -hmm. at honey. So, uh, nung nandun po kasi kami sa La Union, nakita namin na ang daming raw materials dito. Mm -hmm, mm -hmm. So, nag-isip po kami ng pwedeng gawing produkto. Mm -hmm. Hindi lang yung um, farm to market, but yes. nag-create po kami ng organic dog treats po. Especially now, dumadami po yung ating mga fur parent. Ay, uh, oo nga. Yes, opo. Uh, what inspires you, ma'am, para maisipan? Na sa dami po ng pwedeng gawing by-product ng no, mga agricultural product dyan okay. po sa uh, La Union, ba, bakit niyo po naisipan na dog treat, animal treat ang inyong gagawing uh, produkto. Um uh, I'm a mom of uh, four dogs. Oh. So doon po kasi mm. siya nagsimula. Pa, uh, siyempre as a fur mom, gusto natin ay eh, um, healthy ang kinakain ng ating mga fur babies. Mm -hmm, mm -hmm. And ang kasama po kasi nito is gusto namin mapalakas yung produkto ng La Union. Um, At magkaroon po ng um, multiple opportunities sa, sa sa ating mga kasama po sa mm, La Union. Yun. Actually, parang mas malaki mamang ano, no? Ang profit margin ng no, mga magsasaka kung hindi lang raw materials yung kanilang ano tututukan. Kung baga maide ide develop pa nila sa ibang produkto, ano po? Opo, ang um, next po na gusto namin i-develop dito is magkaroon po ng homegrown uh, home products po. Mm -hmm. uh, magkaroon po ng sarili talaga or no na pasalubong ang laon yun. Oo. Oh. Ano yung mga, ano ma'am, yung mga treats ninyo na, na binabanggit kanina? Uh, meron po kaming bunny bites. So yung bunny bites po is para siyang um, cookie treat sa ating mga per baby. So, meron mm -hmm. so siyang rabbit meat, oh. sweet potato, honey, road oats, at Mhm. Mm -hmm. uh, yun po, yun po, yung mga So sa meat. sa La Union, meron ding nag ano nag ah, uh, ano bang tawag doon ma? meron may, ding nag ah, uh, de develop o nagpo-propagate ng ng rabbit para uh, para yung meat ay gawing raw materials sa inyong produkto. Meron din po, uh, tinutulungan din po natin ang ating mga ba backyard breeders po ng rabbit. Mm. So, uh, hindi lang naman po yung meat ang ginagamit natin dito. Katulad ng balat, uh, pwede natin siyang gawing chucharon. Then, ang pinag-aaralan namin ngayon is yung buto niya, ginagrind po namin kasi po mataas ang calcium level na pwede makatulong daw sa aso nito. Mm -hmm. Opo actually ma'am yung pet industry sa Pilipinas eh, patuloy na ano ha patuloy na yumayabong. ba meron pong Opo. statistics dogster.com ang estimate daw po ng pet industry sa Pilipi sa Pilipinas nasa 100 million dollars a year at inaasahan parao nila yan na ito ay lalago itong uh, itong revenue no coming from Uh, the pet industry. Ano po? Ang oh, saan nakakarating ma'am itong inyong mga produkto? Uh, um, dito pa lang po ba o may balak kayo na i-export na rin po yan later on? Um, bigger po, bigger goal ko natin hmm. is ma-export siya. Uh, pero ngayon po is available po siya nationwide. Uh, oh, mas nagbebenta po kami through um, e-commerce platforms natin. Hmm. Ayun. Eh lalo na ngayon eh, marami na talagang may mga alagang ano, may mala, mga alagang hayop, ma'am. Tsaka mar, ano, masiselan alagaan, ma'am, ha? Kasi marami opo. sa mga available sa market, ma'am. Mataas yung ano, mataas yung salt content, di ho Opo. Opo. Na hindi ano, hindi ideal doon sa kalusugan ng mga ng mga alagang hayop. Mm -hmm. And then uh, nabanggit nyo kanina ma'am, ano pa yung mga plano po ng inyong grupo? Uh, saan pa saan niyo pa balak na mag-venture? Um, ang isa pa po pong gusto namin mag-venture is ayun nga po uh, magkaroon po ng home grown uh, product for pasalubong. Mm -hmm. Then magkaroon po ng multiple opportunities sa ating mga kasama po sa La Union, lalo na po sa mga kababaihan. Mm -hmm. Uh, specially po eh may mga, dahil nag-aalaga po sila ng bahay din, um, nahihirapan po sila kung nag-full-time work sila. Mm -hmm. So, gumagawa po kami ng oportunidad para um, mas, be, uh, mas, ano po, uh, match po sa kanilang lifestyle po. Then, uh, gusto namin gumawa ng training center. Mm -hmm. um, para po sa ating mga gusto mag, mga magsasaka pa na matuto mm, dahil yes. sila po mismo magtuturo kung paano po magtanim ganyan. Tingko ano pang paano pa po papalakas ang ating agriculture. Mm -hmm. So may alternative pa yung ating mga magsasaka dyan sa La Union ano bukod nga sa nabanggit nyo kanina aside doon sa farm to market eh, may iba na rin Ano pa to farm to factory uh, farm to factory na ba ma'am po ba para gawing uh, by-product naman yung kanilang mga aning mga tanim anong yung kanilang mga aning gulay oho ayun ayun And, po ang bigger goal natin sana po uh, pag tumagal po mas lumaki tayo uh, mm -hmm. pwede na natin siyang ano i-export po especially ko uh -huh. na malaki po ang statistics ng fur parent po sa Western countries po. Oh. And then, ma'am, would you confirm? I mean, ano yung, kamusta yung performance ng no, inyong produkto? Uh, marami ang tumatangkilik na. Ngayon pong December, medyo lumalakas na siya. Uh, meron po kasi kaming bagong produkto. Ang tinatawag po sa kanya is barcuterie treats. So, para siyang charcuterie for, for dogs. Mm -hmm. Ayun. Mer meron po bang ano, yung, yung inyo po bang grupo, ma'am, ay... Uh, nangangailangan ng suporta ah, mula sa gobyerno. Yes po, um, mm -hmm. isa pong ang um, tinitingnan po namin is ang sektor po ng Department of Agriculture aha. dahil nalaman po namin na pwede po din lang kaming suportahan sa pagdagdag po ng mga makina Ayun. para matulungan po sa ating mga ani, pagtatanim. Ayun, Ayun, baka DOST din mama no? Kasi may mga ganyang Opo. programa din ang ano, ang DOST para ma-finance yung inyong mga kakailanganing mga uh, kagamitan. Ano po, opo. para mas ma mapabilis ang inyong nga uh, produksyon. Ma'am, opo, maraming salamat. So, yung ating mga kababayan pala ng mga magasaka, ay ma marami na kayong mga ano, kumbaga, uh, ano ba ito ma'am? May mga miyembro kayo na mga magsasaka rin po dyan sa inyong kooperatiba? Opo, um, mm -hmm. combination po siya ng magsasaka and iba pong mga working girls din po natin, mm -hmm. mga Ka working ladies po. Kasi lumalabas. At yung mga backyard lead, ah, backyard breeders po natin. oh kasi lumalabas, para siyang agri-negosyo. Ano po? Opo. Ayun. At least hindi nalilimitahan yung pwedeng uh, maging alternatibo option ng no, ating mga kababayang magsasaka. Maraming salamat, Mama Angelica. Baka opo, may mga gusto po kayong ano, uh, pasalamatan na sa inyo pong pagkakataon. Um, gusto ko lang po magpasalamat sa ating mga members, sila Ate Gina, um, Kuya Emerson, si Kapitana Raleen, Kapitan Abando, si Ate Gurley, dahil sa sila po ang mga unang tumulong po dito at unang naging miyembro ng Katuparang Producers. Mm -hmm. Opo, okay. Maraming salamat, ma'am. At mabuhay po kayo at dasal po namin ang tuloy-tuloy na pag ng inyong kooperatiba na nang sa ay eh, magbenepisyo yung ating mas maraming kababayang magasaka dyan po sa La Union. Kasi who knows, ma'am, baka hindi lang La Union ang uh, ang maging base ng inyong kooperatiba di po ba mag-venture out na rin kayo sa iba pang mga lalawigan. Ayun po uh, okay. sana po uh, mm. in the future po. Opo. Oh, Maraming salamat po Ma'am Angelica. Opo. Ayan po si Ma'am Angelica Martin <laughs>